Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Perez, Calauan. Dito kami tumutuloy. Diyan sa loob. Maraming rambutan dito, oh. Dami, kita niyo ba? Daming bunga. Ayan, oh. Marami yan. So, maliligo tayo sa bukal nila dito. Doon sa may ilog. Sa oras na alas 6:20 ng umaga. Malapit na tayo sa dulo. So mayroon ding ano dito, hot spring. Kaso medyo malayo-layo mula dito. Oh, andito ang ano nila, oh, pomelo. Buongon. Tawag namin dito buongon at saka kabugaw. Mga kasamahan ko, hindi pa sumunod eh. Nauna na ako. Ang babagal nila. Iniwan ko na. Okay. Mula dito, kaliwa tayo. Ito yung resort na to, open na, open sila. Word of Life. So dito tayo. Dami talaga ditong rambutan, oh. Palibot puro rambutan. Chacha! Ay, si Chacha. Marunong pala siyang mag-chacha, no? <laughs> Bye-bye. Yan, kanan tayo dyan. Liko tayo, liko. Ayun. Medyo malayo-layo nga. Grabe rambutan dito. Daming rambutan. RR pa naman lahat yung tuklapin. So medyo malayo-layo pala talaga siya. Mas maganda sana nagmotor. Oh, daming aso. So hanggang dito na lang yung kalsada. Dead end. Tapos saan kaya ang bukal? Kaliwa, kanan? Dito siguro. Baka ito yun.
Tingnan, ilog. Baka ito yung bukal nasabi nila. Tingnan natin. Running Water Resort, Barangay Perez. So, running. So, resort ito. No entrance fee. Cottage rental, day rate 500, overnight 1,500. So, yun yung ano dito. So, silip tayo. Di tayo mag ano dito, di tayo dito maliligo. Baka mahal. Ay, sasabihin lang bukal. Wala namang bukal dito. Meron ba? Ah, baka yun. Ah, baka yan yung sinasabing bukal nila, yung nandun, oh. Ayan. So, ayun. Ang daya nila, oh, nagmotor sila, oh. <laughs> Andito, ilog. Daya nila, nagmotor sila.
Una-unahan sa
Sabi, kuya, ang nauna.
So, oh, tumawid na agad. O, yun nga, malamig. Ah, baka maano. <laughs> Diyan ka lang, antayin mo si papa mo. Pwede na rin naman sa ano, magtampisaw sa ilog. Kaya pala ito, ano, nilagyan sinemento. Kaso wala pang tulay.
Bukal, bukal. Bukal ng buhay.
Ah, ito daw ang bukal. Eh, sapa to eh. Akala ko ano talaga siya.
Andun ang tubo niya.
Ah, okay. Walang bayad ang cottage? So, dito pala. So, dito kami maliligo sa ilog na to. Andun pa sila, oh.
Tawid na!